Matapos ang magdamag na ulan, tumahimik ang hacienda. Ngunit sa bawat katahimikan, may mga lihim na nagsisimulang gumalaw. Si Diego Santiago, ang lalaking bumalik sa hacienda upang harapin ang mga multong dati niyang nilikha. Ngunit ngayong gabi, ibang espiritu ang nagmamasid sa kanya. Isang aninong nakasilip sa bintana na hindi kumikilos gaya ng tao. "Sino ka? Ipakita mo ang sarili mo." Ang anino ay kumilos, hindi patungo sa kanya, kundi palayo. Para siyang inaanyayahan na sundan ito patungo sa silid ng mga larawan. Doon, sa isang silid na puno ng mga lumang painting, nakasabit ang larawan ng isang babae. Suot ang lumang saya, may dalang payong at nakatingin sa bintana. Siya si Doña Mercedes, ang may-ari ng hacienda, at sa likod ng kanyang larawan may nakasulat: "Ang ulan ay hindi kailanman umaalis. Dito, laging basa ang lupa ng dugo ng mga walang kasalanan. Hindi mo sila nailigtas, Diego Santiago. Ngayon, iligtas mo naman ako." Mula sa likod ng larawan, lumabas ang usok na naghugis babae, ngunit ang mukha ay walang mga mata. "Ikaw," si Doña Mercedes, "ako ang dahilan kung bakit sila namatay. Ngunit ikaw, ikaw ang kamay na pumatay. Tayo ang dalawang kaluluwa ng kasalanan." Ngunit sa halip na matakot, lumapit si Diego. Hindi para lumaban, kundi para makinig. Dahil sa bawat multong nagbabalik, may katotohanang gustong lumaya. Kung may kapatawaran man sa mga tulad natin, hindi natin yon makikita sa dilim. Sabihin mo sa akin ang totoo, Doña. Sino ang pumatay sa mga bata? Hindi ako. Sila. Ang mga taong nagtatago sa likod ng krus at ng batas. Ngunit walang gustong magsalita. Hanggang ikaw ang dumating. Ang anino ay nagsimulang maglaho. Isang liwanag ang tumama sa larawan at isang lumang susi ang lumitaw mula sa sahig. Sa bawat misteryo, may pinto, at sa bawat pinto may kaluluwang naghihintay na buksan. At ngayong hawak ni Diego Santiago ang susi, magsisimula na ang mas malalim na katotohanan sa loob ng hacienda. "Diego, huwag mong buksan ang pinto."